Ito, leak na lang to, may leak. Tatanggalin namin.
Okay na lang.
I-adjust natin yung valvula, lahat.
Wala na yung usok.
Tinanggal na po namin yung pinagmumula ng usok dito.
Ah, barado na.
Oo, para kung tititigan mo, kala mo malinis yan, pero hindi totoo yun.
So, palit na yan.
Check na rin timing belt. Check na rin yung, ay ito, palit to. Idol, may leak. Valve cover, AGR cleaning, sakali man, ipa-quotation natin to, timing belt. Check na natin ngayon.
Kaya lang sabi ko na ano, matagal na gawaan, kung gusto niya, yung matatapos lang muna raw.
Kaya natin tapusin, anong kaya mong tapusin ngayon? Ito, PMS.
Hindi, ito lang, EGR valve cover lang daw eh.
Oh, sige. Sige, i-recommend natin to.
Oo.
Timing belt. Check na rin natin muna. Na?
Pero maluwag naman yata ngayon eh.
Check muna natin, pagtutulong-tulungan na lang sa PMS. Sige. Ipakan mo, idol, quotation para malaman din kung magkano. Okay naman na to. I-timing belt na lang. Okay naman na yung usok niya. Nakuha na, solve na natin. Air filter lang. Ito lang problema niya. Ito lang problema ng usok. Air filter. Miguel, lakasan mo! Di ba, idol? Binigla naman. Yung gano'n. Unggoy. Ilalabas talaga yung usok dyan pag binibigla. Yan.
Ay, nahuhuli na yung smoke belching yung pagkatumirado talaga ng
Mali yun, tay.
Rocky.
Yan, o. Oh. Kaya wala naman nagdadrive na gano'n. Ako ba nakakita naman na gano'n ang drive?
Oo. Hindi mo naman sila pwedeng pagsabihan ng gano'n eh.
Ah. Okay na.